Sa ilalim ng puno ng balete, sa malayong pook ng San Ricardo, may isang binatang kilala sa pangalang Rico. Siya ang pinakapasaway sa kanilang bayan. Palaging lasing, suwail sa magulang at walang pakundangan sa kapwa. Dalawamput apat na taong gulang na si Rico, ngunit wala siyang ibang ginawa kundi magwaldas ng pera ng kanyang mga magulang sa sugal at bisyo. Ang kanyang mga magulang na sina Don Isko at Aling Marta ay isang pawang mabubuting tao na hindi na alam kung papaano didisiplinahin ang kanilang nag-iisang anak. Isang gabi, matapos ang isang malakihang away sa kanyang ama tungkol sa kanyang walang kwentang buhay, nagpasya si Rico na umalis. Aalis na ako at hindi na babalik, sigaw niya habang sumakay siya sa kanyang motorsiklo. Pakatanda ninyo, gagawa ako ng sarili kong pangalan. Ika nitong nagmamadaling umalis at galit na galit. Ngunit sa kalasingan at galit, hindi niya napansin ang kanyang dinaraanan. Sa halip na patungo sa syudad, napadpad siya sa isang liblib na daanan paakyat sa kabundukan. Ang mga puno ay lalong tumitingkad at ang hangin ay mas lalo pang lumalamig. Biglang may sumabog sa kanyang makina sa motor niya na napakalakas mula sa kanyang motorsiklo. At ito'y tuluyang namatay. Napilitan siyang maglakad sa dilim na dala-dala ang kanyang mga gamit. Makalipas ang ilang oras na paglalakad, may nasilayan siyang mga ilaw sa dakong malayo. Siguro may bayan doon, bulong niya sa sarili. Nang marating niya ang lugar, nakita niyang ang isang sinaunang baryo na napapaligiran ng mga kakaibang puno ng balete. Ang pangalan nga pala ng baryo ay Baryo Matimba. Isang pangalang hindi, hindi pa niya naririnig sa buong buhay niya.
Pumasok si Rico sa baryo at napansin ang kakaibang katahimikan nito. Bagamat may mga tao sa daan, tila hindi sila masyadong nagsasalita at ang kanilang mga mata ay tila nanlilisik sa dilim. May mga nakasabit na bawang at mga rosaryo sa mga pintuan. Ngunit may mga kakaibang simbolo rin na nakaukit sa mga poste. Naghanap si Rico ng matutuluyan at natagpuan niya ang isang maliit at luma na bahay, kainan, na pinapatakbo ng isang matandang babae. Tao po! Tao po! Tawag niya. Hindi natagalan, lumabas ang matandang Ale na pangalanan nating uh, Sela, na ang mga mukha ay may mga pikas at uh, lumalaglag na ang mata sa katandaan na nakatsinelas na goma. Anong kailangan mo, binata? Tanong nito. Eh, kung pwede po ba, makikituloy po ako sa inyo. Nasira po kasi ang sasakyan ko at nais kong magpahinga. Pakiusap ni Rico. Tiningnan siyang mabuti ng Ale. Ah, hindi ka taga rito, no, bata? Umalis ka na dito. Delikado dito, lalo na sa gabi. Ngunit nagmatigas si Rico. Ayoko pong umalis. Pagod na po ako at magdamag na akong nagbabiyahe. Napabuntong hininga si Aling Sela at ipinakausap na tuloy na lang siya sa kanyang maliit na silid sa likod. Mag-ingat ka. Huwag kang lalabas ng hating gabi. Huwag kang sasagot sa kahit na anong tumawag sa iyo sa labas. At huwag kang iinom ng kahit ano na bigay ng hindi mo kilala. Nang gabing iyon, habang natutulog si Rico, may narinig siyang kakaibang huni mula sa labas. Parang may tumatawag sa kanyang pangalan. Rico! Rico! Rico!
Sumilip siya sa bintana at nakita niya ang isang napakagandang babae na nakatayo sa ilalim ng puno ng balete. Lumabas siya ng walang pag-aatubili na naakit sa kagandahan nito. "Sino ka?" Tanong ni Rico. "Si Ligaya po ako," sagot ng babae na may ngiting maningning. "Tara, ipapakilala kita sa aking pamilya." Sumama naman si Rico at dinala siya sa isang malaking bahay sa dulo ng baryo. Doon, nakita niya ang mga taong naghahanda ng isang piging. May mga nakahandang pagkain at inumin. Inalok siya ng isang baso na pangilaw na inumin. Naalala niya ang babala ni Aling Sela, ngunit dahil nga sa katigasan at pagiging pasaway nito, ay ininom pa rin niya ito. Sa pag-inom niya ng binigay sa kanyang inumin, bigla siyang naging masaya at nagsimulang makipagkwentuhan sa mga tao. Ngunit habang nag-uusap sila, napansin ni Rico na may kakaiba sa kanila. May mga ngiping matutulis ang ilan, at ang mga mata nila ay tila ba nag-iibang hugis kapag nalilingon siya. Naramdam niyang may mali, ngunit huli na ang lahat. Biglang nagbago ang anyo ng babae na kanyang nakilala. Ang kanyang mga mata ay naging pula at ang kanyang mga kamay ay naging mga mahaba at baluktot. At nagwika ito ng, "Ngayon ay oras na para sa aming pagdiriwang," aniya. At ang kanyang boses ay naging malalim at nakakapangilabot. Lumabas ang lahat ng mga aswang mula sa kanilang mga kubong bahay at nagsimulang magtayo ng isang dambana sa gitna ng baryo. Si Rico ay itinali sa isang poste. Doon niya nalaman na siya ay magiging pangunahing handog sa kanilang ritual. "Tulong! Saklolo!" Sigaw ni Rico. Ngunit tila walang ibang nakakarinig sa kanya kundi ang mga halimaw na nakapaligid sa kanya.
Nang mga sandaling iyon, biglang may umalingawngaw na tunog ng kampana. Isang matandang lalaki ang lumabas mula sa gubat. Dala-dala ang isang baston at isang supot ng abo. Ito ay si Mang Ambo, ang albularyo ng Karatig Baryo. Tigil! Sigaw ni Mang Ambo. Hindi ninyo siya maaring saktan. Sumugod ang mga aswang patungo sa matanda. Ngunit itinaas ni Mang Ambo ang kanyang baston at nagsimulang bumulong ng mga orasyon. Biglang may sumalimbay na liwanag mula sa kanyang mga kamay. At ang mga aswang ay napaurong na natatakpan ang kanilang mga mukha. Bata! Sumama ka sa akin, utos ni Mang Ambo kay Rico. Pinalaya ni Mang Ambo si Rico at dinala siya palayo sa baryo. Ngunit hindi sila pinabayaan ng mga aswang. Sinundan sila hanggang sa gubat na nagsisisigaw at nagbabantang aatakihin sila. Habang tumatakas sila, ginamit ni Mang Ambo ang kanyang mga kaalaman sa mga orasyon at iba pang pang pangontra sa engkanto upang protektahan sila. Naglagay siya ng mga pangontra sa daan at mga halamang kinakatakutan ng mga aswang at nagbuhos ng mga langis na panlaban sa mga maligno. Nang harangin sila ng mga aswang sa isang bangin, nagdasal si Mang Ambo at biglang may sumipot ng mga anino ng mga ninuno upang tulungan sila. Sa wakas, nakarating sila sa isang kubo sa gitna ng gubat, kung saan ligtas sila mula sa mga aswang. Doon, ipinaliwanag ni Mang Ambo kay Rico na ang Baryo Matimba ay isang lugar na tinitirahan ng mga aswang sa loob ng maraming henerasyon. Sila ay mga tao na naging halimaw dahil sa kanilang pagsamba sa mga masasamang espiritu.
Bakit mo ako niligtas? Tanong ni Rico na nanginginig pa rin sa takot. Hindi ko kayang tiisin ang isang buhay na maaaring magbago, sagot ni Mang Ambo. Lahat tayo ay may pagkakataong magbagong buhay, kahit na ang pinakapasaway o pinakamasamang tao. Nang araw na iyon, tinuruan si Rico ni Mang Ambo tungkol sa mga halamang gamot, mga dasal, at mga ritual na panlaban sa mga masasamang espiritu. Dahan-dahan, natuto si Rico na maging responsable at matuto sa mga bagay na hindi niya alam. Naging malapit ang loob niya sa matanda at sa wakas, nahanap na niya ang kanyang layunin. Makalipas ang ilang buwan, bumalik si Rico sa kanyang bayan, kasama si Mang Ambo. Nagulat ang kanyang mga magulang nang makita siyang nagbago. Mas mature, mas mapagkumbaba, at may bagong kaalaman sa mga halaman, gamot at espiritual na mga bagay. Itinuro ni Rico sa kanyang mga magulang at sa buong baryo ang kanyang natutunan. At naging tagapagpayo siya sa mga may karamdaman at mga problema. Ang kanyang karanasan sa Matimba ay naging isang alaala na nagpabago sa kanyang buhay. At sa bawat gabi, bago matulog, hindi niya nalilimutan ang mga salita ni Mang Ambo. Ang tunay na lakas ay hindi nanggagaling sa pagiging pasaway, kundi sa pagiging handang magbago at tumulong sa iba. Mula noon, naging kilala si Rico bilang albularyo ng bayan, at ang kanyang buhay ay nagkaroon ng saysay at layunin. At sa malayong lugar ng Baryo Matimba, ang mga aswang ay patuloy na naghihintay sa susunod na biktima.